Di makita nga, uy, ginamos, giulod.
Mga darling, nadayon jud nga magpalit kog daghang bulinaw kay akong himo ginamos nga ipanghatag. Human ako pamalit dito, darling, nianhi mi sa may GNF Mall sa Monkayo. Kay lagi daghan kay akong bulinaw na palit, uno man to ka kilo, unya wa ko'y sudlanan. So diri ko na mili-mili, mga darling, wa man ko'y nauyon na nangita unta kog balde nga katubang na itaklob pero wa man sa ilaha dinhi. So diri ko paingon sa mga Tupperware, dugay jud kay ko nakapili, mga darling. Kay kini uban man gud akong gipanggunitan is mga dagko ra pud kaayo, paminaw nako, sobra ra pud ni siya nya bagal kay tan-awon. So mo to, mga darling, nga nangita pa jud ko kay dako man kaning GNF Mall dinhi sa Monkayo baya niya. Up to third floor ni siya, darling. Diri sad mag heart heart imong mata kay perting daghan ng Tupperware nga pwede nimo paliton. Unya mga brato ra pa jud dinhi ang mga darling, wa ko na promote ha, pero in love jud kay ko sa ilang mga Tupperware dinhi ah, basta daghan kayo appliances diri pang balay, mga darling. Kasagaran diri jud ko mamalit kung na ako'y paliton. So mo to, mga darling, nahuman ako pamili og nagbayad na ko, mura na ako nabayaran 485. Nataod-tauran jud ko dinha, darling, kay wala man goy sensiyo ang cashier. So mo to, mga darling, nga ang among tuyo dinhi Tupperware ra jud. Ay nipalit day ko aning pangtaklo bitaw sa sudan kay para dili lang awon kay usay man gud pangbiyaan ra sa lamisa nga walay tabon. So muna, mga darling, maura ko na among gipamalit dinhi na dali-dali sad mi ana kay ting panihapon na niya wa pa mi kaluto og para panihapon. Ang akong ginamos, darling, is available na pero depende ra pud sa akong matagan kanang ako rang magyaan kung kinsay gusto mangayo ani akong ginamos aw willing ko manghatag. Sukad man gud nakasugod ko og ginamos ug buhat og gamos ug buhat og ginamos, darling, giganahan ako kay gilamian man sila <laughs> bisag perting daghan ng asin. <laughs> Ganahan po sila manggod mga darling basta kami kamera ang magamos kay ma-sure jud nimo nga dili siya hugaw. Kay nitagam na manggod ko sa unang panahon, darling, nga namaligya pa si mama og ginamos na iya ra pong kinumpra nga naay mga hugaw niya naay masagol nga mga something like ok-ok, talo-to ug uban pa. So naabot na ko sa bodega, darling, ug ako na ning gihinluan og maayo ang ginamos aw ang bulinaw, ako ni siyang gihugasan og kadaghan jud kaayo hantod nga nitin-aw ang iyang duga. Kabalo magud mo, mga darling, no, dili na kay kumukaon jud anang mga ginamos nga wa ko kabalo kinsay gahimo. Gawas lang siguro kailan ako ang gabuhat ana kay mukaon ko, pero pagkangan nga mopalit ko anang mga baligya diha sa mga market market, dili jud ko mopalit anang mga ginamos, darling. Kay wala man ta kabalo kung kinsay gahimo ana or giunsa na paghimo kay matud pa biya sa istorya sa uban ang kana kunong ginamos ginayatak-yatakan daw na og gipalapala ra daw na dito sa bodega, kanang sa bodega ginapalit jud nga ginamos. So ang uban daw anang istorya, darling, ginaluwaan pa daw na iyaki ew. So muna, mga darling, sukad ana dili na gyud mi mga ng ginamos nga dili kami ang galuto or dili mi kabalo kung kinsa ang gabuhat. So kani day ako napalit, darling, tag 50 ang kilo aning bulinawa. So ingon ani mi, darling, kusog kay mi mga og ginamos ug bulad kay makalaag lagi ta sa atong mga kaliwat, magproblema dayon kay na si kuan mo ni mo na inagmukaon ra ba kay ginamos ug mukaon kag bulad, ingon dayon ka nga hala mukaon day mo ana kanang mura bag masyak. Huy, tawo ra pod gihapon mi nga nanginabuhi, dili mi kuan nga kanang gold na ang kinaon yati gud. Bitaw, mga darling, oy, ayaw lang intawon mi ninyo ana ana oy kay kanang lain pod kay ba mura pod may mainsulto nga ingnon nga oy mukaon day mo ana, mukaon day mo ginamos. Wa ba mo kabalo nga the best kay ning ginamos sa amoa, labi nag mais ang kanon dayon lawoy nga gulay pastilan dolor. Moingon mo nga maka high blood ni, mga darling, wala man mi na high blood lagi ani nga nagbata man mi mo ni namat ana mo nigbuot ning ginamos ug bulad. Kung mama ug papa sa una ra ning kinauna ig bulad ug ginamos, mga darling. Kay sa amoa man kung bukid sa unang panahon, darling, ang tabo kada Sabado ra mo ra gid ni madali og palit ning bulad ug ginamos. Pero katong mga panahon na, darling, wala pa miya ng arte-arte, pero pagka namatngon na nga kanang kabalo na mogamos, aw magamos na mig among kaugalingon oy. So mao to, mga darling, kung gusto mong mangayo nako, i-chat lang ko para kung makaagi ko sa inyong lugar kung magyan man mahapitan. Ayaw lang ko kaulaw, darling, kay manghatag man jud ko ani akong ginamos, darling oy, sure.